Magandang umaga guys. Nandito tayo sa kusina. Luto ako ng gulay na munggo. Ayan. Sangkutsa natin ang bawang, sibuyas, luya, kamatis. Ito yung munggo guys. Ito yung munggo. So ito ilagay natin yung munggo. Magsangkutsa tayo ng munggo.
Octopus.
Magsangkutsa tayo konti para malasa yung ating munggo.
Tayo mo na, huwag mo nang laruan. Ha?
Itong simpleng gulay. Lagyan natin ng kalabasa at ampalaya.
Very good.
Saka yung dahon ulokbati. Kasi wala akong ampalayang dahon kaya bunga na lang yung nilagay ko. Ayan. Bunga. Ayan.
Bravo kasikat.
Lagay na ako ng tubig. Galing pa. Galing sa dam. Galing sa dam yung tubig. Water. Itong ulam namin sa araw ng linggo. Kasi
Three.
anim na araw tayo puro karne. Kaya ngayon, isang araw, araw ng linggo, gulay-gulay lang muna. Tapos lagyan natin ng piniritong isda guys.
Wala.
Yan. Ilagay natin sa ating gulay na munggo para walang karne. Samahan niyo ako guys, pa-like and share guys sa aking mga video at subscribe na din sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Happy Sunday. Happy Sunday guys.
Tuloy ilang isang linggo na yan.
Naghimay ako ng isda guys sa para sa aking munggo.
Kaya nga, eh, ilang linggo na yung foundation laro, ay ano ng mga bata.
Ayan guys, ito yung isda. Yung isdang torsilyo.
Parang Martes holiday.
Ito na yung guys, yung hinimay ko.
EDSA yan. EDSA Revolution.
Ayan. Para sa munggo.
Parang na, kaya lagi naman yan, taon-taon ginaganap yan eh.
Ayan.
Dinideclare nila yan taon-taon.
Para sa munggo guys.
Oh, EDSA Revolution. Taon-taon nila inaano yan. Hindi, dinideclare. Ang dami ng posting sa mga ano ni, ano dyan, oh, ni Bong sa labas, nakadikit-dikit na eh.
Ayan yata ang ating gulay.
Pa, pa, mga ano dyan, oh.
Palabas ng Green Town, banner niya. Dami dyan. Dami na nakalagay, pati yung agimat pa. Pating agimat, pati des. Ato to may nakasabit man, twenty-two sa balota.
Yan.
Sa Mayo na, ma, May na, election natin to.
Ulam ng araw ng linggo, Sunday.
Umpisa na siguro yan.
Araw ng Sunday guys.
Pag ano na yan, pag ano nila mga ganyan.
Kaya
Kampanya ba?
gulay talaga ako ng munggo.
Senator lang naman, tapos ano.
Ilagay ko yung kalabasa. Sunod natin yung dahon. Ayan guys. Nahugasan na ng misis ko yung dahon. Tapos yung ito, ilagay na rin natin. Ano? So, okay lang.
Eh, ilagay mo lang, be. Patong mo lang muna dyan, be, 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 dun. Basagin? Diyan na lang daw ipaano mo si Papa mo ng ano, gulay.
Next natin yung ating dahon. Dahon na ulugbati.
Lugbati.
Ayan, paluto na guys yung ating gulay na munggo.
Yan lang muna natin sa may, ano pa, alugbati.
Sarap. Sarap, sarap. Lagay ko na yung dahon. Wow, sarap. Makulay ang ating gulay. Ulo ng isda. Yung isda ay torsilyo. Ayan guys. Ito na. Tayin natin ng mga three minutes para maluto na yung ating gulay. Yung dahon. Ay, yung sili pala. Sili. Sa'yo pala yung sili.
Isa ka buo? Buwa.
Oo, isa lang. Isa lang, isa lang. Tanggalin mo yung ito.
Lagyan natin ng sili. Isa lang. Baka uh, umanghang.
Ang urong imo kamot ay. Tangtanga niyo. Kala ko naman may ang malipod ka.
Takpan natin.
Takpay pa, dali.
Wow, sarap. Sarap na ako sa gulay guys. Dito na lang. Bye-bye.